Hello guys, for today's video, mayroon ako ibabalita sa inyo. Ayan, dahil nga, syempre, hindi ko naman to iiwan din yung aking pagpi-Facebook page dito. Uh, naghanap ako ng paraan, syempre may dagdag income tayo. Ayan, nagdagdag tayo ng income dahil nga, syempre, uh, kailangan din natin mag-income kahit papano. Nag-umpisa ako nung November, uh, November, uh, kailan pa ako nag-umpisa? Ano ba ngayon, December no? November eleven yata ako na nag-umpisa. So ngayon December five na. So sa loob ng November eleven at December five, nakailang sahod na ako doon. 'Di ba? So nakaka-exciting talaga dahil mayroon kasing ibang apps na <clears throat> hindi ko pwedeng banggitin dito. Mayroon kasing ibang apps na pwede, hindi, hindi pwede dito at uh, bawal dito. Ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung sahod ko doon. O, di ba? Kasi, syempre, gumagawa tayo ng paraan, gumagawa tayo ng panibagong income. At uh, masarap sa pakiramdam na sumasahod ka ng ganon, na pumapasok lagi, tapos makikita nyo lalabs, ipapakita ko sa inyo. At uh, ito yung aking panibagong pinag-aabalahan ngayon. Pero yung pagpi-Facebook ko dito ay nandito pa rin. Yan, nag-a-upload pa ako ng mga tutorial, mga basic na tutorial. At uh, kung sa madaling salita, kumbaga gumagawa pa ako ng another income dahil siyempre sa hirap ng buhay na ngayon. At ang laki ng, uh, ang laki ng pasasalamat ko dito dahil nagkaroon din ako ng panibagong income at pumasok ko yung aking, uh, <clears throat> isipin niyo mga lalabs, sa isang linggo, dalawang beses ako sumasahod. Ha? Dalawang beses ako sumasahod or tatlong beses ako sumasahod. Dagdag income to. Nakakapagbigay ako ng uh, pamasahe sa aking estudyante na college. O diba, kahit papaano eh, nakadagdagan yung aking kita rito. So, napakadali lang. Hindi ka pwedeng mag-upload doon ng mga video at uh, ma- ma- madali lang ang kitaan dito. So, ipapakita ko sa inyo. Halika, samahan niyo ako. Mga loves, ito yung ating ano, dandahanan tayo. Ayan. Ayan o, November eleven tayo nag-umpisa. Ayan mga lalabs. So, pumasok yan sa loob ng November eleven. Dapat December eleven tayo mag-isang buwan. Pero mga lalabs, <clears throat> kumita na ako ng mahigit five thousand plus sa loob ng eleven, December, uh, November eleven to itong petsa ngayon, December five, no? Kumita na ako ng five thousand plus. Ito yung proof kung paano ako kumita doon. At uh, masaya, masarap, at saka enjoy. Kaya nga in-upload ko rin dito dahil syempre nakakapagbigay rin ako ng saya sa inyo. So thank you so much. Panoorin mabuti at ikalat and share, mention.